Hello everyone! Ayan guys, ang dami kong kalat. Lahat sinusukat ko yung mga damit ko. Ayan. So ngayon, ang gagawin ko ay aayusin ko na naman siya. Kaya mahirap pag marami kang damit. Kasi sukat ka ng sukat, ganito, di ba? Oh, mabuti na yung kunti lang damit mo kasi wala ka nang pagpipilian pa. Pag marami kang damit, oh, kailangan mo pang sukatin lahat kung anong gusto mong suotin. Kaya ayan ngayon, ang dami kong aayusin. Lahat sinusukat ko na. Bakit kaya ganun ang babae, no? Lang lalaki, hindi. Pag gusto nila yung kung anong gusto nila, yun na ang susuotin nila. Pero ang babae, Diyos ko, halos salungkatin na yung isang kabinet na damit. Susukatin lang kung anong bagay, kung anong gusto, ganun. Ako naman dati, iba ako. Pag ano yung paborito kong damit, yun lang talaga ang paulit-ulit kong susuotin. Oh, ganun ako dati. Pero ngayon, oh, ayun. Kasi marami na, oh, marami nang liligpitin. Oh, sukat ng sukat, sukat doon, sukat dito. Halos lahat ng mga gamit nilalabas para isukat. Oh, di ba? Yun ang pinakamahirap sa isang babae. Diba? Lalo na pag ano ka, yung napaka gusto mo yung iba-iba yung suot mo araw-araw, ganon. So, kailangan mo magpili ng mga damit na susuotin. Pero ako naman, hindi naman ako totaling ano sa mga damit. Basta, pag okay na sa akin, okay sa paningin ko na bagay sa akin, so okay na yun. Hindi na ako humihingi ng ano sa ibang tao na, ay, bagay ba to? So, wala lang. May lang yung mga nagtatanong-tanong kunyari sa ano. <laughs> Ganun lang ba? Basta, maano lang, masuot ko lang, okay na sa akin, bagay na siya. So, wag na maano, wag na masyadong ano ba, basta yun na yun, oh, diba? Ewan ko ba sa babae. Ako babae naman talaga ako, hindi naman ako, ay, oo nga babae. <laughs> Ay, nako po, ay nako po. Napagkamalan. Palagi ako kasi napagkamalang bakla. Sa ano, sa TikTok ko, may nag-PPM na bakla ba daw ako. Kasi tiningnan yun, tinitigan daw niya yung mga video ko doon sa TikTok ko na ano ba daw ako, transgender or basta yun. Tapos nag-PM siya sa akin, ganito, ganito. Sabi ko, hindi po ako bakla, babaeng babae po ako. Oh, kasi nga daw, para daw akong bakla. Agoy na lang, napagkamalan tuloy akong bakla. Pero okay lang, di ba? May ganun talaga. So, ayan guys. Thank you, thank you for watching.